Ayan po. Kumakain na po si <laughs> malaki na. <laughs> Yung maliliit lang oh. Ito. Oh. Ayan. Si Winter po yan. Ito nilagang atay ng balon-balunan at atay balon-balunan ng manok. So pinakakain ko na siya. Sabi ko, kumain ka na. Kasi kaya ko siya pinakakain. Alam niyo po, simple lang. Ba't ko siya pinakakain? Simple lang. Kasi mamaya, kakain yung isa. Oh. Ayaw ko naman kung minsan nagrarambol po silang dalawa eh. Dalawa po kasi itong asong ito eh. Pareho po sila si Cho. Kanya lang magkaiba sila ng lahi. Hindi sila pango kasi yung pango pangit. Itong nakangusong ito, hindi pangit. Ayan. Kaya ko na siya pinakakain. Alam niyo, pag mag-alaga kayong aso,
Huwag mo sabihin pangit, oo naman, may mga may alagang
kung mag-alaga kayong aso, alagaan nyo silang mahayos. Pakainin nyo sila nang hindi tira-tira. Ayan, ang nilalagay ko. Yan ang gusto niya eh. Huwag nyo silang pakainin ng tira-tira. Ang tawag nga dyan, man best friend eh. Di po ba? Pagkatapos pakakainin mo silang tira-tira, anong mangyayari niyan? Man best friend pa bang tawag dyan? Kaya kung magkabaliktad kaya ang pagkakataon, ikaw yung kumain ng tira-tira, payag ka ba? Oh, mabango. Oy, Winter, ayaw mo na. Oh, ito. Oh. Oh, ito. Oh. Tsaka anong ibig ko sabihin? Tiyaga. May pagkamahati rin ng mga aso. Kung minsan mawawalan ka ng pasensya. Pero ganun talaga. Alaga mo nga yan eh. Oh. Kaya hindi ka dapat ano, nagbibigay ng aliw yung aso. Alam niyo, paluin niyo na paluin niya. Pagbalik niyo, masaya yan. Sasalubong ko sa'yo. Hindi niya iniisip yung galit niya. Yung galit mo. Oh.
Sasalubong siya sa'yo, masaya. Ganun ang aso eh. Kaya maipapayo ko sa inyo, alagaan nyo ng gusto yung aso nyo kung meron kayong aso. Huwag nyo sila pababayaan. Pakainin nyo sila ng hindi tira-tira. Kagaya nito, bagong bili ito. Hindi ko alam, ay 100 ito. Worth 100 ito. Kanya lang ang atay nito at balon-balunan, mga maliliit. Oh, ayaw mo na.
100, ano yan?
Ayaw na, umalis ng tuluyan.
150 yan.
So,
1 kilo.
150 pala daw itong lahat, sabi ni Sister Baby. Kasi siyang bumibili, ako lang naglalaga. Ganyan pong pag-aalaga ng hayop. Hayop man sila, pero man best friend ng aso. Tandaan niyo po yan. Mahalin natin ang ating mga halagang aso. Kung meron po kayong halaga, mahalin niyo. Sige, hanggang dito na lamang ano, itong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Nawa datnan kayo ng video ito, nasa maayos na kalagayan. God bless us all. Bye-bye. Pakainin ang ating mga alagang Shih Tzu. Mamaya, yung isa. At paghahanda ko sila ng dog food. Meron po silang dog food. Bukod dyan, alaga talaga sila sa amin. Ano po, yung organic. Ibig sabihin, beef yun, pero may halong gulay. Organic. Ika nga. Ayan, ayan, ayan. Ayan na naman. Ah. Oy, oy, saan ka pupunta, ha? Oy. Ha? Saan ka pupunta? Parang inspector, lakad na lakad. Ano, ayaw mo na? <laughs> Ah, ayaw mo na? Ayaw mo na. <laughs> La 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 la. Love na love namin yan. La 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 la. Eh bakit? Eh mabait sila eh. <laughs> Mababait. Sige po, <laughs> hanggang dito na lamang. <laughs> Ninihimod na naman ako. Ah, nilalampaso ako. <laughs>